Hi! Hindi ko sinundan si Joe, haha! Anyway, hi, hi. Buhay pa ba kayo? Woo! Oh! Ayoko i-perform to kasi ang bibigat ng buong
Kaya nga, pero in-adjust na.
gabi, <laughs> honestly. Ayun, parang ayoko siyang masaturate sa ano. Pero wala na akong ibang tula. So, anyway, ang pamagat ng piyesang to ay Mga Bakal at Bote. Kung kilala mo ako, narinig mo na to. Okay. Hello, hello. Test, test. Mabaw. Pasensya na kung hindi ko maisasadiwa ng maayos ang sinasabi ng aking isip sa mga salitang sasambitin ko sapagkat hindi ako nakapag-aral ng maayos, hindi ako nakapag-aral ng maayos. Bakal! Ang mga braso kong tumutulak sa kariton ng tone-toneladang latang latak. Pinapaos ko ang aking lalamunan sa pagsigaw ng bakal, bote, plastic, dyaryo, umaga, hapon, tanghaling tapat. Sinusunog na kabilad sa ilalim ng araw-araw, unti-unti akong bumabaluktot. Unti-unti akong kinakain ng kalawang, kinakalawang na ang aking utak, kinakalawang na ang aking utak. Gusto kong maging estudyante, de kalibre, yung may librong tinititigan sa silid-aralan, yung may gurong nagtuturo ng siyensya at matematika. Ang sabi ni tatay, makakapasok na akong eskwela kapag sapat na ang naipon naming pera. Isang piso lang po ang bayad para sa mga bote ng suka, mantika, mga bakal, ng mga kahoy. Pakilagay na lang po sa timbangan, 5 piso kada kilo. Magaling ako sa matematika, magaling ako sa matematika. Isa akong walang kinang na makinang pumoproseso ng tansong piso-piso, gumigising, gumagalaw, gumagawa, gasolina. Ang pawis kong pumapatak sa aspalto, bakal. Ang mga braso kong tumutulak sa kariton ng tone-toneladang asero, kambyo. Sa kamay, metal, ang binti, Bartolina, ang baga, nakapako ako sa kahoy, nakapako ako sa kariton, tay. Bakit ako nakandado sa pagbebenta ng mga bote, pagbebenta ng mga kandado? Buong maghapon akong tinutunaw ng mataas na araw-araw, unti-unti akong bumabaluktot, bumabaklas sa bigat ng responsibilidad na humahatak sa aking balikat. Tinitimbang kung kaya ko pa rin bang umangat, tinitimbang kung...
Pasensya na kung hindi ko maisadiwa ng maayos ang sinasabi ng aking isip sa mga salitang sinasambit ko. Pero ang sabi ni tatay, makakapasok na akong eskwela kapag sapat na ang naipon naming pera. Kaso tay, paanong magiging sapat kung ang nararapat na ating iniipon ay napapadpad sa lamesa ng inuman? Paanong magiging sapat kung mas marami pang bote ng alak ang linalagok mo sa mga boteng nilalako ko? Tay, hindi ako tansan para gamitin mong pangselyo para pagtakpan ng iyong pagkukulang sa basag-basag nating pamilya. Nakapakon pa rin sa aking balat ang mga bubog ni nanay nung umalis siya ng bahay. Tay, hindi ako yero. Hindi ako bubong na sisilungan niyo kapag binubuhusan na kayo ng bintang, kapag inuulan na kayo ng utang, kapag binabagyo na kayo ng mga salitang mahirap, pulubi, walang kwenta, walang silbi. Ay, gusto kong mag-aral. Ay, gusto kong mag-aral. Pasensya na kung hindi ko naisadiwa ng maayos ang sinasabi ng aking isip sa mga salitang sinambit ko. Pero ngayon, alam ko na ang aking sasabihin, alam ko na ang aking sasabihin. Ayoko na, tay. Tang ina mo.